Dungan sa sunod-sunod nga semanang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, mao usab ang pagduot sa kalisod sa mga motorista. Dakong epekto kini ilabi na nga gawas sa petrolyo. Ang kamahal usab sa mga nag-unang palaliton sa merkado publiko nga ginaagayan sa pipila. Sama ni Alan Hilario, residente dinhi sa GenSan. Sulod sa 43 ka tuig niining pagpamasada, pabugat nga pabugat na alang kaniya ang sitwasyon. Sa panahon karon, pitos na og gikinahanglan gayud niya ang tabang ug aksyon sa gobyerno sa padayong paglihok sa mga presyo.
Og kanang ginatawag nato nga gasolina, dapat unta medyo ibaba-baba po nila gamay. So sabagay kanang ginatawag nga gasolina, ginaangkat man lang jud nato na, kasabot man tayo nga na. Ang problema ay nga na karon diri na punta ig-on sa bugas. So daghan pa sumangil, mahal man ganing gasolina, whereas ano pang bugas. Baras nga na karon kung nakay paliton, pasaka lang pasaka sila. Kami po mga driver, basta mo istorya lang gani ang pasahero nga pilita kang nganong dili man gud.
Kahibaluan, apektado ang pag-angkat sa petrolyo sa atong nasod tungod sa panagbangi kaniadtong 2022 sa Ukraine tali Russia ug sa nagpadayon nga pagkunhod sa produksyon nga gipatuman sa Saudi Arabia ug Russia. Sa ulahing report sa Department of Energy, milabay nga semana, dili pa sigurado kung adunay pagkunhod sa presyo sa lana sa bulan sa Setyembre ning tuiga. Maong gilauman sa kadaghanang motorista kung unsa ba ang mamahimong solusyon sa nagpadayong epekto niini. Gahapong adlaw, Agosto 30, nagpagula og listahan ng Public Safety Office GenSan sa mga pangalan sa mga benepisyaryong tricycle driver alang sa 1,000 fuel subsidy. Matod ni Glenda Reyes, hepe sa Motorized Tricycle Permitting Section sa Public Safety Office GenSan, kini na ang ikawalong batch sa Pantawid Pasada Program. Ilawom sa Memorandum Circular Number 2022-047 sa Department of Interior and Local Government kon DILG. Asa tumong ang paghatag og fuel assistance sa kwalipikadong tricycle drivers nga naapektuhan panahon sa pandemya. Pagpaklaro ni Glenda, ang mga anaa sa listahan kadtong mga nakalista miagi pang tuig.
Ito po yung memo ng DILG mismo. 7 days lang po ang binigay sa LGU GenSan to submit. April 19 po itong memo. So the LGU were given 7 days only to submit the list. Pag-submit ng previous kwan po natin, administration, so nakasubmit po tayo, ang DILG na po ang nagsala. Na po namin alam, baka magkaroon na po ng ulit, wala pa man kami nakareceive ng bagong memo from DILG.
Sulod sa Rehiyon 12, sa datos, kapin 20 mil ka tricycle driver matud pa ang benepisyaryo niini, si Alan. Gani kahibalo sa maong programa. Apan tungod online o gamay ra ang panahon nga gihatag alang sa registration, wala sila malakip sa matagaan og subsidiya.
Ato lang dool sa dughan mo to'y matagaan. Og subsidy.
Mais-mais na lang gani mi kay nang ano man tungod sa kalisod sa panahon ba. Di man nato masisi siguro ang atong presidente or what kay daghan man siya mga cronies. Ha, as a part nga na kung diri po sa syudad, di po nato sila masisi kay inang ano man gasunod man lang sila kung say balaod nga gilatid dito sa taas.
No, may makabil, walay info. Kumbaga, walay impormasyon mo asa mi mo duol, kinsa among duolan. Ay, natural, natural, natural. Bugat gina tanan. Bugat gina tanan. Bugas, tanan, tanan. Way ayo. Grabe, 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 grabe. Saon mo na nimo nga kada semana musaka. Dapat kami tanan walay pili. Basta legit ka nga taga GenSan, nagabiyahe ka, tagaan. Walay pili.
Panawagan na lang sa personahe sa mga gustong i-verify ang ilang pangalan. Kung usa ba sila sa mga benepisyaryo, mamahimo lang matud pa ang modangop sa ilang buhatan.
So ang nag-validate po ngayon ng list is ang DILG at sila din po ang nag-a-approve, wala po sa atin. Tapos yung nagbibigay din po ng money is hindi din po tayo, kundi ang LTFRB po. Marami masyado sila ngayon, hindi katulad nung first na natanggap namin na ma-inform namin sila through text at saka call. So ngayon, gi-post na lang namin sa FB page. At the same time, ibibigay din namin sa mga cluster presidents, which is three cluster man tayo, ma'am, white, apple green, at saka red. So ibibigay namin yung list in case na may mga members din sila na nandoon, papuntahin na lang po sa Land Bank Kalumpang. So dalhin po nila yung two valid IDs, including na po yung driver's license nila.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Russell Jean Mantile sa Brigada News GenSan, Brigada News.